Ayan na, oh, binotong. Tara! Yes, it's already done. May binotong. Ayan na po siya. Sino mag-aakalang makakagawa ako nitong <laughs> experiment ko? Oh, ayan. Lutong-luto siya, hindi siya hilaw. Inano ko po siyang mahigit isang oras sa apoy, niluto. Yan, may binotong. Yan, ito na po ang ating binotong. Pwede rin pala maggawang binotong hindi sa ano, ang paper baking, tapos binalot ko ng aluminum foil ulit. Ayan. Thank you for watching. Ayan na po. Ayan na, oh, binotong. Tara! Nagki-craving akong binotong. Gusto ko kumain binotong. So, ayan, nag-ano ko ng malagkit. Ito yung gata natin. Nilagyan ko ng kaunting, isang maliit na butter at saka asin. Yung kanin, yung bigas, binabad ko po yan, mga 3 hours na po. Binabad ko mga 3 hours. Wala tayong dahon, kaya yan ang ginamit ko. Tapos, lagyan natin ito. Isang cup. Ayan. Ito ay pagsubok ko lamang sa sarili ko kasi gusto ko kumain. Sabi nga, ika nga, pag may gusto, pag gusto may paraan. Pag ayaw, walang paraan. Kaya gagawa tayong paraan. Ayan. Tingnan natin kung ano ang resulta nito. Ang ano po nito, ang rice ko is 1 and a half cup lang po. Ayan.
Ayan, o, diba? O. Ilalagay natin dyan kasi para hindi siya maano ng tubig. Kasi po, wala tayong dahon, kaya ginawa ko ng ganyan. Ginawa. Para-paraan lang po yan. Diba? O, sino nagsabi sa inyo? Nakagawa po ako sa 1 and a half cup. Nakagawa akong 4 pieces. Ayan. Ayan po, oh. 1, 2, 3, 4. Yan. Aayusin natin. Nilagyan ko po siyang wire rack sa loob. Patungan po ba para hindi masunog. Ayan. Nilagyan ko na po hot water. Ayan, nakasalang na. Hindi ko lang po alam kung ilang oras to lulutuin. Yun lang ang hindi ko po alam. Tatanungin ko pa yung kapatid ko kung ilang oras to lulutuin. May paraan. Pag gusto, may paraan. So, mayroon tayong apat. 1, 2, 3, 4, 5, 5 pieces na binutong. Pero dadagdagan pa natin yung water niya. Kasi nag-init ako ulit na tubig. Ayan. Ayan, oh. Lagyan na natin ng tubig. Kapantay sa kanin niya. Ayan. The time is 11:20, I know, 12:20 PM na po. Ayan. Ayan na, oh, binutong. Tara. Yes, it's already done. May binutong. Ayan na po siya. Sino magkaakalang makakagawa ako nitong <laughs> experiment ko? Oh, ayan. Lutong-luto siya, hindi siya hilaw. Inano ko po siyang mahigit isang oras sa apoy, niluto. Yan, may binutong. Yan, ito na po ang ating binutong.
Pwede rin pala maggawang binutong idi sa ano, ang paper baking, tapos binalot ko ng aluminum foil ulit. Ayan. Thank you for watching. Ayan na po.